Hi guys, Mami Park is here. It's been a while, no? Nagmadali pa ako talaga kasi dito na ako naligo. <laughs> Dapat kanina pa ako magba-vlog kasi sinabihan ko yung ahente na afternoon na pumunta. Supposedly maliligo ako bago dumating ang ahente. Kaya lang ang naging problema, hindi na ako nakapaligo. So, ngayon lang ako nakapaligo na supposedly dapat kanina pang mga 1 o'clock ako nakapag-vlog. So, it's already 3 o'clock. So, hello guys, it's been a while. So, mabilis, mabilis lang na pagbabalita sa ating mga kasari. Tumaas na po ang Camel Mighty Winston products, no? Usually yan ay JTI product, no? Pero dito po kasi ang ahente namin yan ay si 14M, no? So, biglaan. So sabi nga sa akin ni ahente, "Alam mo ma'am, hindi na kita kailangan sabihan kasi kumbaga ba sa radar mo eh 5G ka." <laughs> Actually, nung nakaraan ko pa alam na tumaas, hindi ko kasi mai-vlog kasi hindi ako updated sa price. So, hangga't hindi kasi nagbababa ng memo, hindi rin makakapagsabi ang ahente. So, Monday lang kahapon. So, ang alam ko, kahapon lang ibinaba ang presyo. Kahapon lang, ay ibinaba ang memo. So, kaya Martes ngayon ang pagpunta. So, kaya ngayon lang talaga tayo makakaalam. So, ang laki ng itinaas, 20 pesos ang itinaas po ng ating mga sigarilyo sa JTI products, no? So, kaya po grabe ang ano ko, ang pagkabigla na sobrang laki. So, ina-expect ko na. At saka hindi ko naman akalain din na mauuna pa sila kay Marlboro. So, si Marlboro ay wala pang sinasabi sa atin. So, I think kukontakin ko ang aking Marlboro agent at tatanungin ko, no? At agad-agad ay iba-vlog ko kahit napaka-short lang para ma-update kayo. So, ugali na talaga yan ni JTI, ugali na ng Camel Mighty na biglaan magtaas, no? Walang pa ano yan, walang paabiso, basta-basta biglaan. Kasi ang inaano nila diyan din, magaling din yung marketing strategy nila. Alam niyo po kung bakit. Kasi kapag mababa ang kinukuha mo sa mga previous mo bago nagtaas, yun lang din ang allotted allocation na ibibigay sa iyo. At kung mas madalas ang magpa-promo, ayun, malapit-lapit talaga. Ganyan yan, pag madalas ang magpa-promo. Kasi po nung nakaraan, napakarami ko pong nakuhang Lucky Me Noodles sa kanila dahil nagpa-promo nga sila. At saka kape. Ang dami kong nakuhang noodles noon, grabe. So siguro mga nakatatlong box ako ng noodles, <laughs> no? So, anyways, nahandyan na yan, wala tayong magagawa, eh, all we need is to adjust. Ang hinihiling ko lang sana, so, kaya for me, hinihiling ko sana na itong mga companies na to, na sana ay mas lalo pang mapaigting ang pakikipag-ugnayan, no, lalo na sa BIR, na masugpo ang mga peking, at saka DTI, na masugpo ang mga peking sigarilyo, at higit sa lahat ay ang mga sigarilyong hindi nga peke ay hindi naman mga nagbabayad ng sin tax. So, kayong mga kasari, naintindihan ko nagnanais kayo na kumita, nagnanais kayo na madagdagan ang inyong income. However, mag-isip kayong mabuti, no?
Kung taxpayer pa kayo lalo, eh sinusuportahan nyo din naman, eh kung hindi taxpayer, paano yun? 'Di ba? Na lalo na yung mga sigarilyo na yan. Eh kung yung mga maliliit na negosyante, okay lang. Pero yung sasabihin mong malalaking pugitang negosyante na hindi nagtumatalima sa ating bansa, talo tayo. Taxpayer ka, tapos yung milyones ang kinikita, hindi man lang nagbabayad ng tax. Tapos sinusuportahan mo pa, no? So sana mas mapaigting ang pagsuporta at pagsulong ng mga pagpugsa na yan ng mga ano na sana tulungan, no? Mas lalong mapaigting tumulong ang ating mga ahente or ang ating mga supplier na si PMFTC at si JTI sa pagsugpo ng mga ganyan. Kasi me personally, hindi ko po iyan ginagawa. Kahit kailan hindi ako nagbenta ng peking sigarilyo at ang sigarilyong hindi nagbabayad ng tax. Aside from that, ay syempre, mas sinusuportahan ko ang mga ahenteng nagbibigay sa atin ng luwag at nagbibigay sa atin ng opportunity. No, mahiya naman kayo sa nagbibigay ng opportunity sa inyo na mapautang kayo ng sigarilyo para makapagtinda kayo dahil napakalaki ng puhunan niyan. Tapos, kayo, susuporta kayo sa mga sigarilyong hindi naman taxpayer. 'Di ba? If you make it available in your store, edi syempre, may bibilin talaga ang customer. Pero kung hindi yan available sa inyo, masusugpo, no? Mga kasari, tamaan, wag magalit ha. Pasensya na kayo kasi talagang si Mami Park, yan ang aking panuntunan. Nagbebenta na nga ako ng sigarilyo, 'di ba? Ng makamundong bagay na bisyo, tapos susuportahan ko pa yung hindi taxpayer, yung mga hindi tumatalima sa ating bayan. Tapos eto pa, no? Kapag ka ikaw humina ng kuha sa mga legit mong ahente, halimbawa, nagkakahulihan dyan sa ano na yan, sa mga sigarilyo na yan. Tapos, ikaw kasi tumangkilik ka, edi humihina kuha mo doon sa iyong mga ahente, no? Tapos, naglaylo yung mga sigarilyo na yan. Eh, ikaw humina kuha mo sa ahente. Ngayon, biglang nagtaas, nagkaroon ng allocation. Hindi ka makakuha ngayon ng malaking allocation. Bakit? Eh, kasi, humina ang kuha mo dahil sinuportahan mo yung sigarilyo na hindi nagtatax. 'Di ba? O, ngayon, kawawa ka, nakuha, ano, mas nakuha mong presyo, mas mahal kasi na maliit o baka hindi ka pa nabigyan ng allocation ng mga ahente, hindi ka na priority. No? Alam niyo po, linggo-linggo, yan ang aking daing sa mga ahente. Kamusta ba ang PMFTC? Kamusta ba ang 14M? Ang mga JTI? Tumutulong ba na masugpo ang mga kawatan na yan? 'Di ba? So kayo, maging responsableng tindera din kayo, business person. Nasa sa inyo din. Kung di niyo din kasi yan tinatangkilik, kahit hinahanap yan ng tao, hindi yan magiging available. Okay? Tatandaan nyo, ha? Just a piece of advice, hindi ako nagmamalinis dito. But my point is, isa yan sa nangyayari. Wala kayong allocation, biglang nagtaas, tapos nagkakahulihan sa sigarilyong peke or sigarilyong hindi nagtatax. O, ngayon, hindi ka nakakuha ng magandang allocation, di ba? So si Mami, pag nakakuha ako magandang allocation, kasi, di ba? Ganun lang yun.
So, yun nga, no? At mag-shoutout tayo at meron tayong sasagutin na ating kasari, no? So, ito, ang matututunan natin ngayon sa araw na ito ay pagtanggap sa sitwasyon ng ating tindahan, lalo na kung tayo ay may mahigpit na kakompetensya. So, gusto kong makinig kayo ng mabuti at nang maintindihan nyo, no? Ito, at the end of the day, kayo pa rin ang magdedesisyon, kayo pa rin ang masusunod. Your business is your rules. Tatandaan natin yan, ha? So, mag-shoutout na tayo. Pero syempre, bago tayo mag-shoutout, mag-unboxing muna tayo. Kasi may mga in-order ako sa Shopee na paninda, no? Ayan. So, eto guys, napakamura lang nito. 35 pesos lang yata, anim na. So, kailangan ko to kasi yung kilay ko, mukha lang hindi makapal dyan, pero dito, nagmumura na. <laughs> So, ayan, marami naghahanap nito. So, usually, binebenta ko to ng 10 pesos, 15 pesos, no? Ayan. Maganda na tubuan natin dyan. Okay? So, nakakakuha ko ng mga free shipping, 70% shipping fee, ganyan. No, platinum member kasi tayo sa ano. And then, eto, ano to? Bakit nasa ano? Nasa box ng ano? Eto yung next. Ano ba to? Hindi ko alam. Ay, Jobus! Di ba ang dami naghahanap ng Jobus? Ayan. Ayan. Jobus. Bumili tayo ng Jobus, iba't ibang kulay. Hala, ba't ganito naman? Lalagay natin ito sa kartong maliit para naka-display doon. Kasi pag may naghahanap. At syempre, ang Chane, no? Chane, crown ang tatak. Ayan. Okay? So, Shobi, pakitabi mo nga muna to. Pakitabi mo lang muna doon. Saka ako na, mamaya ako na haharapin yung pagkaano ko. At ito pang isa. Meron akong in-order, guys, na parang, yung parang Hermes ang ano, <laughs> orange na orange yung mga tissue, mabili yun eh. Kaso, hindi pa dumadating. Ito pa lang yung dumating. So, ito ay, ayan, pure water wipes. Ayan. Ilang ano to? Madami to eh. 80 ano? 80 pop. <laughs> So, ilan to? Tatlo. Tatlong ganito. Wet wipes. Okay? Ayan. Mamaya ko na pepresyohan. So, tuloy-tuloy muna tayo sa ating, ano, mag-shoutout na tayo, guys. Very quick video. <laughs> Quick nga ba? <laughs> Okay. Wait lang sa ating last video. Maraming salamat to Madiskarteng Bicolana 3947. Malaking tulong talaga ang mga payo mo, Mami, about taxing. Lalo na sa mga hindi masyadong naintindihan ng kalakaran. Plus, ang maganda talaga kay Mami Park is napakahalaga sa'yo ang mga viewers mo. Syempre, lalo na yung mga nagsi-seek ng advices sa taxing. Lahat kayo actually. Kaya lang kasi, ang ano kasi diyan sa taxing is napakaselan yan. Legalization yan, ano yan, compliance yan, no? Gobyerno ang ano natin diyan, ang pinag-uusapan, no? Batas. Kaya dapat kahit papaano, no? Ano yan. Kaya nga sabi ko nga sa inyo guys eh, no, lalo na dun sa mga basher. Hello, <laughs> hindi ako kumikita ng malaki dito sa YouTube, no?
Hanggat maaari, paglilingkod ang kaya ko, ang gusto kong maging misyon. Dahil sa totoo lang, pangalawa na lang na ano yung pagdating sa sweldo. Pero syempre, magpapasalamat pa rin tayo dahil kahit papaano sumusweldo tayo. But syempre, mas malaki ang naititipid ng ating mga viewers, ng mga taxpayer dahil nagkakaroon sila ng idea. Kasi pag naman tayo, hindi na kaya ng powers natin, we referring them to professionals. Kasi syempre, bibigay naman natin yung trabaho ng mga professionals, di ba? Para na sa kanila yon, no? Ayan. So, stay blessed, Mami, love, love. Ang bongga ng Tagalog ni Daddy Park, yung tipong tutubo pa din yung regalo. Ayun. Oo, regalo, ang regalo niya talaga is paninda. Yun naman ang sinabi niya. From now on, I know what makes you happy. <laughs> Sabi ng Daddy Park. Ricky Añuevo, watching Mami Park. Art Lawrence, si Baluka, salamat Mami Park sa pagsagot ng tanong ko po. Teresita Baron, what if Mami, same address lang, yung bago kung tindahan nasa labasan, then ang dalawa nasa looban. It will never be the same address kung may branch, no, na it will never be the same address. If it's the same scope of ano, scope area, no, within the geographical scope area na nakabracket kay DTI, hindi ka lang magpapalit ng DTI, di ba? Pero kung halimbawa, different address siya, pagdating kay BIR at saka kay municipality, magpapalit ka. Ay mag-a-apply ka panibago. No, it will never be the same address. Tandaan niyo yan. Tulad ako, halimbawa, nag-branch ako dyan kay Lola Park, ibang address na yan. Kahit sabihin pang within Willow Bend yan, within subdivision, eh iba naman ang number ng bahay noon, iba naman ang block, iba ang pace, di ba? Iba ang lot. So, hindi pa rin magiging the same address. No? Tatandaan natin yan. It will never be the same address. Ma'am Teresita. Yun yung ano natin dyan. Yun yung ating ano dyan. Hindi magiging same address. Lalo na at syempre kung halimbawa nakapasok sa BIR yan, syempre ang resibo. Tandaan natin, once na naiba ang number ng bahay, number ng ano, number ng block, no? Eh, matik yun, different address yun. Okay?
Prel, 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 punta ka dito ah. Dito ba dito yung tinapay? Bilisan mo.
Ay, wait lang guys. Ayan, tumakbo pa ako sa Lola Park nyo at may inayos ako dun. Okay guys, balik tayo. So yun nga Ma'am Teresita, no? Okay, Winnie07, Lornz Vlog. Sabi niya, sabi ko na paninda na regalo, hehe, practical na talaga si Daddy Park. There's no way na hindi kailangan maging practical na ko po. Diyos ko, sa hirap ng buhay ngayon, no? And then next is Roda San Gabriel, Mami Park, paano po mag-avail ng tutorial about tax? May mga tax videos po ako, nandun po ang mga link, ang link ni Ma'am Irene, no? Kung gusto niyo po. Okay? Ellen Pilar, hi Mami Park, first love, mama. Yon, love you po, sabi niya. Love you too. At ito ang ating magiging pinaka ano ngayon, pinaka highlight. So, sabi ni Rufil ka naman, daming learnings, Mami Park, na-apply ko na yung iba. Ito naman ang profit margin. Compute, compute na every month, every year para matrack kung lumalaki ba ang kita. Price war, Mami Park, yan yung problema ko. Kinukumpara kasi nila na kesyo mura daw doon sa kabila. Paano ko ba malalabanan kung pababaan ang labanan nila? Wala kasi siyang binabayarang rental sa store, samantalang ako meron. Which is, we are in the same situation na nagre-renta. No? So, ito tatapatin ko kayo, diretsahan, ano, punto por punto. Sa larangan ng negosyo, no, talo ka talaga kapag napakataas ng expenses mo. Okay. Pagdating doon sa punto na parehas tayo ng ano, parehas tayong nangungupahan, pero bakit nagawa pa ng Mami Park na mas mababa ako kesa sa iba? Okay? Kung ang kalakaran dyan ay pababaan. So, hindi mo kaya makipagsabayan kasi ang punto mo, paano mako-compensate ang iyong mga gastos. Okay. So, wala namang problema dyan. At the end of the day, tulad ng sabi ko a while ago, ikaw ang masusunod. Talagang ganun ang mangyayari. So, ang pinaka ano mo na lang dyan, ang pinaka paraan na magagawa mo is kung paano mo makukuha ang loob ng mga customer. Ako kasi guys, nung inalam ko ang kalakaran ng presyo at tiningnan ko kung pagdating sa profit margin ko, hindi profit margin nila, ay may kakabigin ako right after ng mga expenses. Kahit nga muna sa unay break even man lang muna eh, okay pa ako doon. Gawa kasi ng kapag dumami na ang customer, doon naman ako kakabig. Eh ganoon naman ang essence ng negosyo. Sa una, hindi ka muna kakabig, wino-workout mong dumami, no? At saka kakabig. So tiningnan ko yung magiging difference ng aming presyo at kung may laban ako, kung mas mababa ba ako ng kahit piso man lang sa kanya. Kasi mababa ka ng piso, malaking bagay yon sa mga customer. Napakalaking bagay. Lalo na kung karamihan dyan sa mga customer nyo ay mga nanay, mga budgetary, no? Napakalaking bagay nun. Kahit sa mga manginginom, guys. Kasi ang katwiran nila, pambili na ng sigarilyo ang sobra, ganyan. Now, nasa sa iyo naman. Nasa ano mo pa rin yan. Ikaw lang ang makakakapa at makakadiskarte niyan. Ang tanging key na masasabi ko lang dyan is, kung hindi mo kayang babaan sa ngayon na sitwasyon mo, kung hindi mo kayang bumaba sa kanila, mas mababa sa kanila, tanggapin mo na option ka na lang ng mga customer. No? Tanggapin mo yon. Kasi, bakit magtataka ka naman kayo? May Alfamart, pero may sari-sari store na malapit. No? Pero mabili pa rin ang Alfamart. No? Kasi, ang tingin ng tao ay aircon yon at maraming variety at sila ang makakapamili ng gusto nila. Yun yung konsepto, walk through. Tapos ikaw, nakalaban ni Alfamart, simpleng tindahan ka lang, window type ang services mo, and then, or counter type lang na services mo sa window type, no? And then, ay Mas mura ka, yes. But ang konsepto ay magkaiba. So, natatanggap ng maraming, pansin ko to, natatanggap ng maraming mamimili kapag to the highest level ang services na ino-offer ng isang convenience store or ng sari-sari store. So, sa'yo, kahit nagre-renta ka, hindi yon iintindihin ng tao. Dahil hindi naman sila pumapasok sa tindahan mo na aircon, no? Yung makakapamili sila, siguro ng gusto nila. Kung hindi naman ganon, hindi basta-basta makukuha mo ang malaking porsyento ng customer. So, yun yung pinagkaiba ng konsepto ng mga convenience store versus sa sari-sari store na kahit mahal sa convenience store, nandun sila, marami ang tumatangkilik. It is because yung konsepto ng services, no? So, pagdating sa renta, ako pwede ko namang anuhin dito. Eh, rumerenta po kasi ako eh, ganyan, ganyan, ganyan. Hindi pinapansin yun. Walang pakialam ang ano. May mga makakapansin man, no? Maiintindihan nila. Yung iba maiintindihan, but not all, no? Majority, they don't understand what you are going through with your expenses, lalo na nagre-renta ka. No? So, kaya, pag ganyan na hindi mo kayang ibigay ang mas mababang presyo, compare or diretsahan na natin, hindi ka makapag-price war. You have to accept sometimes you will just an option to customers, no? Ako kasi dito, ang punto ko, no, bukod doon sa, actually, di naman ako talaga literal na nakipag-price war. Hindi talaga literal na literal. Napakadalang ko makipag-price war. Ang punto ko kasi dito, inaaral ko muna yung kakabigin, yung aking magiging profit margin. And then for me, no, kung kahit man medyo maliit ang kita, pero makukuha ko yung malaking porsyento ng customer, okay ako doon. So, kaya yun ang naging sistema ng pagnenegosyo ko. Dahil majority ng customer, makukuha ko. So, bawi, di ba? And then, yung pagdating doon sa punto na services, like, paano ka magbenta? If you are walk-through ba ang konsepto mo or not, or how you deal with customers, paano ka makipag-friendship sa mga customers, lalo kung neighborhood, ano ba ang trato mo sa mga customer, paano mo sila bigyan, paano mo sila bigyan ng consideration, mag-i-stand out at mag-i-stand out yung pag-uugali, yung kung paano ang services mo sa kanila, no? So, ito ang ano, kaanuhan diyan. Kahit napakaganda ng serbisyo mo minsan, lalo't pag neighborhood ka lang or ano, at hindi ka naman katulad ng mga Alfamart or 7-Eleven. Kahit maganda ang services mo, minsan, no, or madalas, pagdating doon sa presyo, yun ang kinakagat ng tao. Subok na subok, lalo sa hirap ng buhay ngayon. Hindi iyan produkto na may niche. Kaya yung iba, Nag-a-advise na dapat ganito yung ano mo, ganyan. Pag sari-sari store, lahat ng sari-sari store, kung ano meron tayo, meron sila. Ngayon, papaano ngayon ang labanan pagdating sa services? Kung papaano natin ihatid, ibigay ang ano natin, ang ating produkto, no? So, hindi tayo intindihin ng mga tao basta-basta pagdating sa expenses. Madalang sa mga customer, lalo na mga loyal customers din natin, ilan-ilan lang ang maiintindihan kung bakit mataas ang presyo mo. But mas nananaig pa rin na mas mura ang kanilang tatangkilikin, lalo't parehas lang ng produkto. Kasi kung iyan ay cake, mas masarap ang cake doon sa kabila. Yung sa'yo katamtaman lang, pero mas mahal sa kabila, maraming kukonsider, kahit mahal yon masarap naman, no? Yung sa'yo, masarap din naman, no? Pero ang tao, ang buying behavior niyan, pag may niche ang produkto, most of the time, doon sila sa masasatisfy sila, no? Hindi iyan katulad ng sari-sari store na pare-parehas tayong may Magic Sarap sa kabila, may Magic Sarap dito, minsan parehas pa tayo ng mga ahente. So, sa presyo na lang tayo maglalabanan, no? Second na lang talaga ang services. So, when it comes to using the price war, pinaka-technique ko dyan, guys, tingnan nyo muna ang kalakaran ng presyo sa paligid at kung kaya nyo na tapatan or mas babaan kahit piso, go, gawin nyo. But at the end of the day, again and again, ikaw pa rin ang magde-decide sa negosyo mo. Your business is your rules. So, God bless you. And Rufil ka naman. At sana ay nagets mo, nagets nyo lahat ang pinupunta ng Mami Park, no? Diskarteng malupit at pag-aaral ng malupit ang kailangan nyong matutunan. Matuto kayong magkwenta, manantya, at matuto kayong bumasa ng buying behavior ng customers nyo sa paligid. And lastly, tandaan natin, sa hirap ng buhay ngayon, price matters. Piso matters. Okay? So this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Mwah. Bye!